Hello, kumusta kayong lahat? Diwata! Diwata! Ah, mga kaibigan, ah, seryosong usapan ito, ha? Ah, kung hindi kayo maniniwala, ay nasa sa inyo yan. <clears throat> Pamagatan ko itong ah, dahil kay Diwata nagkaroon ng pag-asa. Pero kung hindi kayo sasali, ay bahala kayo. Sa akin lang yon. Pero kung sasali kayo, ah, baka magkaroon din kayong pag-asa. Ito po tungkol po sa pagbablog ko, mga kaibigan. <clears throat> Ah, kasi alam niyo, ah, baguhan, gaya sa ating mga baguhan, ako hirap na hirap talaga makaviral. Totoo pong kwento ito. Ay, ay, sabi ko sa inyo, kung hindi kayo maniwala, di bahala kayo. Huwag kayong sumali. Ha, huwag kayong sumali sa usapan na ito. Pero ito totoo talaga nangyari sa akin. Hindi ko lang maipakita eh. Ah, mayroon na akong ah, limang video na nag-viral. Long video. Ah, kaya dati na tina, parang nanghinaan na ako dito sa pagbablog kasi yung ah, ah, sa reel, ah, monetize ako sa reel pero ah, alam nyo naman, wala mang masyadong <laughs> barya-barya lang doon. Kaya nangarap tayo dito sa in-stream ads. Ah, yun po. Ilan na ba ang nakuha kong oras kay Diwata? Nasa fifteen thousand minutes na siguro. Hmm, naka-viral ako ng limang video eh. Ibig sabihin, ah, yun na nga, nagkaroon ako ng pag-asa. Ibig sabihin, mayroon talagang swerte. Yung Diwata talaga, ano yan, ah, alam, ah, yun sa hindi nakakaalam, magaling lang kayo mag-diwata-diwata, pero sa amin kasi, sa probinsya, pag sinabing ah, nagustuhan ka ng diwata, swerte ka talaga. Hmm. Ay, na, alam niyo naman yan, yung alamat na diwata, di ba? Eh, dati nga eh, nung ako'y bata pa, nangangarap nga ako na magkaroon akong kaibigan na diwata. Kasi ano daw yan, swertehin ka talaga, yayaman ka. Oh. Ah, ibig sabihin, ah, yan namang mga taong yan, ah, hindi rin yan basta-basta lalapit sa mga tao na maitim ang budi. <laughs> Ay, maiwas po yang mga diwata. Ang, ang diwata, mga, alam nyo ba, ang diwata nakatira sa mga baliti. Alam niya nun. <laughs> Uh, siguro kung laking siyudad talaga na hindi uh, nakarinig ng mga kwento. Oo. Kaya da, sa probinsya nga eh, pag dumaan kami sa mga baliti, nagtabi-tabi kami. Tabi po, tabi-tabi po. Yan po, totoong kwento po ito ha. Mm. Uh, ano na lang ang gagawin natin ngayon?
Puro na lang tayo Diwata. Ibig sabihin mga kaibigan, gawin lang natin siyang uh, inspirasyon sa kanyang pagsisikap, kaya naabot niya yung kanyang tagumpay ngayon. Oy, Diwata, kung alam ko lang na nasa San Pedro ka pala, ah, kailan ka ba pumunta ng San Pedro? Kahapon? June, eh, June eighteen, uh, twenty twenty-four, nagpunta ka daw sa San Pedro. Uh, dito lang ako sa Santa Rosa, Laguna. Sana kung alam ko, ma- pumunta sana ako doon. Kasi hindi talaga kita matsimpuhan dyan sa inyong pwesto. Ayun, pumunta na rin ako sa Cubao uh, nung linggo. Ay, hindi, Sabado. Ano ba yun? Uh, June, uh, June uh, fifteen. Ah, masalamat, nag-viral na naman yung video ko doon. Talagang, uh, mga guys, kung hindi kayo maniniwala, wala naman sa pilitan dito eh. Basta ito, kinakaryar ko talaga. Ibig sabihin kasi, uh, lalo na siguro kung mang ibabas natin si Diwata, hindi natin, hindi, <laughs> hindi tayo tutulungan ng Diwata. Hmm? Hmm. Eh, bakit ko siya ibabas? Kakampi talaga ako sa kanya kasi alam mo ba yung tinutulungan ng Diwata? Mababait na tao yan. Tunay. Tunay na tao. Hindi nagtatago ng uh, yung uh, sabihin mo maganda pakita ang tao pero ang kalooban ay mabigat pala. Ha? Yun po ang uh, gusto ng mga Diwata. Mm. Uh, sana uh, patuloy ng ano, patuloy ng uh, tumataas ang aking uh, watch hour. Ano na po mga kaibigan ha, babalita ko sa inyo. Malapit na po mga ngalahati. <laughs> sixty thousand minutes views. Ah, malapit na mga kalahati. Sana ngayon makuha ko na sa thirty thousand na uh, views na. Hmm, sana nga. Uh, kaya mag-viral kaya itong video ko. Diwata, sana. Alam mo yung Diwata, tumutulong lang yan sa mga tao. Yan si Diwata, hindi naman tunay na pangalan niya yun eh. Alias lang niya yan. O bakit? Ah, sa pangalan niyang yun, ha, sumali siya doon sa T V show na pinangalan na Diwata. Tapos nagtayo siyang negosyo na Diwata. Baka dadami ng dadami ang mga branch ng kanyang Diwata Pares Overload. Yun po, pag siniswerte ka, tinulungan ka ng Diwata, ganun po. Ganun po yan. Kaya, Alam ko naman, ito si Diwata, hindi ito magbabago eh. Kahit anong balibalik rin mo man ng ano niyan eh. Ganun lang talaga ugali niyan. Hindi yan magbabago sa tingin ko. Kahit na <laughs> makahiga na yan sa pera. Ayun ha. Maraming salamat sa mga lahat ng nanood sa aking mga video tungkol kay Diwata. Totoo talaga. Diyan lang ako nakakabyos. Hmm. Kaya kayo, kung gumaya kayo o hindi, bahala na kayo. <laughs> Yung mga baguhan lang ha. Yung mga datihan, eh, sanay naman kayo sa mga viral. Pero kaming mga baguhan, tuwan-tuwa pagka nagka-viral video kami. O, Diwata, maraming salamat. Yung tinuturo ko na, Diwata, yung paano magpunta sa branch sa Cubao na mag-commute lang. Ah, nag-viral din yung video ko. Maraming salamat ha. Diwata, salamat. Saka sa lahat ng taga-subaybay. Na marami ng comment doon, mayroon mga basher. Ay, natutuwa ako kahit mga ibinabasa ko, natutuwa ako kasi nakakatulong yon sa pag-angat ng aking channel. Parang si Diwata. Kahit anong hila, kahit anong hila mo kay Diwata ngayon, di mo na kayang hilahin yan. Aangat nang aangat yan. Kasi kakampi niya ang Diwata. O sige, hanggang dito na lang. Uh, ingat po tayong lahat. Patuloy lang sa mga pangarap. Ang aking mga kamag-anak, sana makasweldo na ako at hati-hatiin niyo yan. Kasi lalo na sa aking kapatid. Ako naman, sa awa ng Panginoon, mayroon naman akong trabaho dito. Mm. Kaya ang sweldo ko dito sa Facebook, sa kung palarin din sa YouTube, uh, para sa inyo talaga. Ingat lang po tayong lahat. Patuloy lang sa mga pangarap. Magsikap para tayo tulungan ng Panginoon at ng Diwata. Ingat tayong lahat.